Ang thirty-four-year-old na si Sam Abraham kasama ng kanyang asawa na si Sofia at ang kanilang pitong taong gulang na anak ay naninirahan sa Epping, Melbourne, Australia. Noong October two thousand fifteen, kumuha ng leaves sina Sam at Sofia sa kanilang trabaho para pumunta sa India. Isang araw ay sinabi ni Sam sa kanyang ama na pakiramdam niya ay hindi na siya magtatagal pa at malapit na siyang mamatay. Nagalit ang ama ni Sam nung narinig ang sinabi ng anak. Sinabi niya na napakabata pa niya at bakit siya nagsasalita ng mga ganyang bagay. Kasunod noon ay sinabi naman ni Sam sa mga kamag-anak na baka sa susunod na balik niya sa India ay nasa kabaong na siya. Kahit sila ay nagtataka, bakit yun ang mga sinasabi ni Sam, ngunit binaliwala lang nila yon sa pag-aakalang nagbibiro lang ito. Bumalik sina Sam sa Australia noong October eleven, two thousand fifteen. October fifteen, two thousand fifteen, nakatanggap ng tawag ang ama ni Sam mula kay Sofia. Umiiyak si Sofia habang sinasabi na si Sam ay namatay nung umagang yon dahil sa heart attack. Si Sofia ang gumawa ng lahat ng paperworks para lamang madala ang katawan ni Sam sa India at inabot lamang siya ng tatlong araw para matapos ang lahat ng kakailanganin. October eighteen, dumating ang katawan ni Sam sa Kerala, India. Kasama ni Sofia ang anak nila at ang babaeng kapatid ni Sofia na si Sonia. Ang pamilya at kamag-anak ni Sam ay halos hindi makapaniwala at nabigla sa nangyari. At bakit parang nagkatotoo ang sinabi ni Sam sa kanila na sa susunod na balik niya ay nasa kabaong na siya. Inihatid sa kanyang huling hantungan si Sam at makalipas lamang ang limang araw, October twenty-three ay bumalik na din si Sofia sa Australia kasama ng kanyang anak at kapatid. Pagkabalik nila sa Australia ay sinisigurado ni Sofia na makatawag siya kada Sabado sa kanyang mga in-laws para ito ay kamustahin. Ngunit simula last week ng July hanggang first week ng August two thousand sixteen ay wala na silang natatanggap na tawag mula kay Sofia. Nag-alala ang pamilya ni Sam kaya tinawagan nila ang ibang kakilala sa Australia para makibalita kay Sofia. Nagulat na lamang sila nung nalaman nila na nasa kustodiya na pala ng Victoria Police si Sofia na halos twenty days na ang nakakalipas. Dagdag pa doon, nalaman nila na si Sofia pala ay kinasuhan ng murder dahil sa pinanghihinalaan siya ng mga pulis na pinatay niya ang sarili niyang asawa. Matapos ng kanilang natuklasan ay natulala ang buong pamilya ni Sam. Gayunpaman ay may lumabas pa na pangalan ng isang lalaki, si Aaron Kamalasanan.
Yun ang unang beses na narinig ng pamilya ni Sam ang pangalan ni Aaron. Sa kabilang banda, nagpresenta ng ilang ebidensya ang Victoria Police kina Sofia at Aaron at doon ay umamin ang dalawa sa pagpatay kay Sam. Kasunod nung pag-amin na yon ay sinabi ni Sofia sa mga pulis ang kwento na nagpagulat sa kanila. Sinabi niya na sa Kavalur, India sila dati nakatira ni Sam. Magkalapit lang ang kanilang mga bahay at bata pa lang ay magkakilala na sila. Sa kaparehong paaralan din sila dati nag-aral at magkaklase din. Pareho sila mahilig sa music kaya magkasama din sila sa choir sa simbahan. Noong natapos nilang high school ay sabay din sila nag-enroll sa isang paaralan sa kolehiyo. Dahil doon ay na-develop sila sa isa't isa. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang relasyon ay na-inlove si Sofia sa isa pang lalaki, at yun ay si Aaron. Walang kaalam-alam ang parehong mga lalaki na pinagsabay sila ni Sofia at hindi rin nila kilala ang isa't isa. Ngunit sa huli ay kay Sam gustong magpakasal ni Sofia. Nagpaalam si Sam sa kanyang ama na gusto niyang pakasalan si Sofia. Ngunit laking gulat niya, natutol ang kanyang ama na pakasalan ito. Kahit na ang ama ni Sofia ay isang retired defense officer at ang kanyang pamilya ay ginagalang sa lipunan. Noong nalaman ni Sofia na ayaw sa kanya ng ama ni Sam, ay binantaan niya si Sam at ang buong pamilya nito na magpapakamatay siya kung hindi siya maikasal kay Sam. Dahil sa ginawa ni Sofia kaya napilitan ang pamilya ni Sam na ipakasal silang dalawa. Sila ay ikinasal noong two thousand eight at taong two thousand nine, lumipat si Sam sa Oman kasama ni Sofia dahil nakakuha siya ng trabaho sa money exchange company. Ngunit nung nabuntis si Sofia ay nagdesisyon itong bumalik muna sa India dahil sa kinakailangan niya ng suporta ng kanyang pamilya sa mga oras na yon. Siya ay nanganak ng lalaki sa India. May kapatid na babae si Sofia sa Australia na si Sonia, kaya naisipan niyang pumunta din doon para makahanap ng trabaho at para magkaroon ng mas magandang buhay. Si Sofia ay may M S E degree sa electronics kaya hinikayat din siya ng kanyang kapatid na pumunta sa Australia dahil paniguradong makakahanap siya ng magandang trabaho. Matapos makita ang resume ni Sofia ng isang kumpanya sa Melbourne, ay agad siyang inofera ng trabaho. Kaya umalis siya kasama ang kanyang anak. Dumating si Sofia sa Melbourne ng mga unang buwan ng two thousand twelve. Pagkatapos ay nagdesisyon si Sam na lumipat na din sa Australia. Nakarating sa Australia si Sam noong two thousand thirteen, ngunit may iba pang kwento sa likod nito. Bago pa man pumunta sa Australia si Sofia ay nandun na rin si Aaron at nagtatrabaho bilang instrumentation engineer. Doon na rin nakapag-asawa si Aaron at nagkaroon ng anak. Sa mga panahong yon ay may kanya-kanya ng pamilya sina Aaron at Sofia. Ngunit sa kabila ng pagkakaroon nila ng pamilya ay patuloy pa rin ang kanilang komunikasyon. Ang katotohanan kaya nagdesisyon si Sofia na lumipat sa Australia ay dahil sa nandun na si Aaron at para magkikita na sila lagi. Ngunit nung dumating na si Sam sa Australia ay naging mahirap para sa kanila na magkita. Pero patuloy pa din si Sofia sa pakikipag-chat ng patago kay Aaron.
Isang araw ay nagkaideya si Sofia na kung mamamatay si Sam ay makakasama na niya si Aaron. Ibinahagi ni Sofia ang naisip na yon kay Aaron at agad naman itong sumang-ayon. Kasunod noon ay nag-umpisa na si Aaron sa paghahanap ng pagkakataon para mapatay si Sam. Sa mga panahong yon ay mahigpit niyang binabantayan si Sam sa bawat kilos nito at sa tulong na din ni Sofia. Noong February two thousand fifteen ay nakuha ni Aaron ang pagkakataong hinihintay niya. Isang araw habang nakaupo si Sam sa kanyang sasakyan na nakaparada sa labas ng istasyon ng metro. Sa mga oras na ito ay isang nakamaskara na Aaron ang lumapit sa kanya at inatake siya ng kutsilyo na tumama sa kanyang lalamunan at pisngi. Ngunit sa mga pagkakataong yon ay nakaligtas si Sam sa pag-atake sa kanya ni Aaron dahil sa nakapanlaban nito. Sa kasamaang palad ay hindi rin na-identify ng mga pulis si Aaron kaya hindi siya nahuli. Nung umuwi si Sam matapos nito makaligtas sa pag-atake sa kanya, ay agad na pinaalam ni Sofia kay Aaron na hindi namatay si Sam. Kaya nag-isip ulit sila ng panibagong paraan paano mapatay ng mabilis si Sam. Madami silang naisip na paraan ngunit kalaunan ay napagdesisyonan nilang gumamit ng cyanide. Nag-umpisa sila maghanap ng cyanide. At noong October fourteen, inihalo ni Sofia ang cyanide sa orange juice ni Sam. Nung maubos ng inumin ni Sam ang juice ay nahiga ito sa kanilang kama. Kasunod noon ay hindi na ito nakabangon pa. Agad na minessage ni Sofia si Aaron para papuntahin ito sa kanilang bahay para i-check kung patay na ba si Sam. Pagkarating niya sa bahay ay tinignan niya kung buhay pa ba si Sam dahil sa hindi na ito gumagalaw. Di pa makontento ay inilagay pa niya ang natitirang cyanide sa bibig ni Sam. Nung nasigurado na niyang patay na si Sam ay agad na din siyang umalis. Pagkatapos ay natulog pa si Sofia sa kaparehong kama kung nasaan ang wala ng buhay na si Sam ay nakahiga kasama ng kanilang anak. Pagkagising niya kinabukasan ay malakas na iyak ang narinig mula kay Sofia. Narinig yon ng kanilang mga kapitbahay kaya pinuntahan nila si Sofia. Dinala sa hospital si Sam ngunit idineklara siyang dead on arrival. Pagkarinig ni Sofia ay agad siyang umiyak ng malakas. Ngunit ang lahat ng yon ay isang pakitang tao lamang. Yun na din ang mga oras na tinawagan niyang ama ni Sam para ipaalam ang pagkamatay ng asawa. Kahit sino ang magtanong ay sinasabi ni Sofia na sabay silang natulog ng gabing yon. At nung ginigising na niya si Sam ay hindi na ito sumasagot at hindi na rin nagising. Pagkatapos noon ay walang naghinala na kahit sino sa rason ng pagkamatay ni Sam. Agad din na inayos ni Sofia ang lahat para madala sa India ang katawan ni Sam. Dahil alam niya na kapag nagsagawa ng autopsy sa Australia ay malalaman ang sanhi ng ikinamatay nito. Sa makatuwid, naniwala ang mga doktor sa ikinuwento ni Sofia at inirecord na ang sanhi ng pagkamatay ni Sam ay dahil sa heart attack. Kaya tatlong araw lamang ay pinayagan na madala ang katawan ni Sam sa India.
Wala ni isa sa pamilya ni Sam ang naghinala kay Sofia dahil iyak siya ng iyak habang nasa funeral ni Sam. Kaya ang tanong, paano nahuli sina Aaron at Sofia? Ang mga Victoria Police ay hindi naniniwala na heart attack ang ikinamatay ni Sam. Kaya humingi sila ng permiso sa kanilang senior officer na manmanan ang lahat ng kilos ni Sofia. Noong October ay nadiskubre ng mga pulis na inilipat ni Sofia ang lahat ng pera ni Sam sa kanyang account. Sa mga oras na yon ay hindi masyadong sineryoso ng mga pulis ang ginawa ni Sofia dahil asawa naman niya si Sam at may karapatan siyang gawin yon. Ngunit noong inirehistro na ni Sofia ang sasakyan ni Sam sa pangalan ni Aaron, ay doon na naghinala lalo ang mga pulis sa kanya. At dahil sa may impormasyon na ang mga pulis kay Aaron, kaya nag-umpisa na din silang manmanan ang lalaki. Sa kabilang banda, noong namatay si Sam ay ni hindi nagawa ng mga pulis na questionin si Sofia kahit isang beses. Kaya ang akala ni Sofia na ligtas na siya sa pagkamatay ng kanyang asawa na wala ni isa na nakakaalam maliban na lamang kay Aaron. Samantalang isang undercover agent naman ang nakipagkaibigan kay Aaron na kalaunan ay naging matalik niya ang kaibigan. Ni walang ideya o hindi naghinala si Aaron na ang taong yon ay isa palang police detective. Sa mga oras na yon ay nagumpisa na din ng mga pulis na i-wiretap ang cellphone nila Sofia at Aaron. Nagbunga ang kanilang pagsusumikap noong isang araw nang marinig ng mga pulis na ang call recording sa pagitan ni Sofia at Aaron. Sa kanilang pag-uusap ay sinabi nila na maraming oras na ang lumipas at wala pang nakakahuli sa kanila at sa wakas ay magsasama na din sila. Doon na malinaw sa mga pulis na sila nga ang nasa likod ng pagkamatay ni Sam. Pagkalipas ng ilang araw ay nakakuha ang detective ng mahalagang ebidensya mula kay Aaron. Matapos nilang uminom, umamin si Aaron sa detective na minsan ay may napatay na siya na isang tao sa pamamagitan ng paghalo ng lason sa kanyang orange juice. Pinagyabang pa niya na hindi daw siya nahuli ng mga pulis. At dahil sobrang lasing ni Aaron ng mga oras na yon, ay nasabi niya ang lahat-lahat sa detective. Ang hindi niya alam na inirecord ng detective ang kanyang mga sinabi. Inireport din ng detective sa kanyang senior police ang kanyang mga natuklasan. Kasunod noon ay nag-order sila na tanggalin ang katawan ni Sam sa India sa kanyang kabaong para ma-examine, para malaman ang totoong dahilan ng kanyang pagkamatay. Matapos ma-examine ay napatunay na mayroong cyanide sa dugo at atay ni Sam. Makalipas ang sampung buwan matapos ng pagkamatay ni Sam noong August twelve, two thousand sixteen, ang Victoria Police ay dumating sa bahay nila Sofia at Aaron para sila ay arestuhin. Noong nag-umpisa ang paglilitis ay ipriresenta ng mga pulis ang call recordings nila Sofia at Aaron, kasama na doon ang confession niya sa detective. Kasunod noon, ang Supreme Court ng Victoria ay sinentensyahan si Aaron ng twenty-four years na pagkakakulong at maaari lamang mabigyan ng parole pagkatapos ng twenty-one years. Samantalang si Sofia naman ay sinentensyahan ng twenty-two years at maaari lamang mabigyan ng parole matapos ng eighteen years.
Noong ibinaba ang kanyang hatol ay umiyak pa si Sofia at sinabi sa judge na babaan ang kanyang sentensya dahil maliit pa ang kanyang anak. Ngunit hindi siya pinakinggan ng judge. Kasunod noon ay inaward ang custody ng kanilang anak sa kapatid na babae ni Sofia na si Sonia. Ngunit kalaunan ay nagdemand ang pamilya ni Sam na sila na ang mag-aalaga ng bata. Sa ngayon ay nasa pamilya na ni Sam ang bata. Wala namang balita kung ano nangyari sa asawa at anak ni Aaron. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!